For today's video, hahanap na naman kami ng maliliguan namin. Kaya nga, let's go! Lumalik ng mga ano mo, dati yung ligoy.
Di kay hiyon na kay.
Ya. Ano? Ano? Kala nyo ha, pinabukalan eh. Murag pinabukalan eh. <laughs> Kala nyo ha? Lublob, John, lublob ba John?
Yawa.
John, lublob ba John?
Ta. Ay, ginating.
<laughs> Bumalik ko eh. Tumatay. Sige. Hindi man, hindi.
Ang lumot, no?
Sige lagi. Okay ra mga.
Gago.
Kaya yung ginito eh. Saan ka sa John? Kaya mo na, John. Kaya mo na. Sam kaya na yan. Barog.
Putang ina.
La.
Wing.
Hindi ka bumaba. Talaga mainit yan kapag nasa taas ka nga.
Oo.
O bakit ganyan?
Walas pamaol ba?
Katay.
Walas pamaol, ting. Walas pamaol.
Lami pa mo diri.
Ting. Nahi, nahimo na gyud ang tigre nimo, nahimo na tiki.
Ang bakit?
Ah, ang iyang tigre ba?
Bakla yan.
Pakita ko si mong tato.
Sa <laughs> Hindi daw yan. La, wala kaya. John John ay kaya na oy.
Kaya naman good.
Kaya na good. Yung mo lang hinahinay ba?
Init eh.
Guys, sa sobrang init, uwi na lang kami. Hindi kaya ang hot spring. Kala ko malamig.